Ayan mga kamoto. Ito yung sitwasyon natin ngayon. Lubog po kami ngayon sa baha. Ayan, tuloy po kayo. Ayan o. Ayan. Tagatuhod po ito mga kamoto. Ano? Tagatuhod. Ayan, inakyat na namin yung gamit sa taas. Ayan guys, feel na feel ko na talaga yung flood control program. Nasaan na? Yung sinasabi nilang flood control program. Sana itulong nyo sa mga ganitong salanta ng bagyo, baha. Sa panahon na upang kayo'y tumulong. Ay nako, feel na feel ko na talaga ang flood control. Saan dinala ang flood control? Kawawa, sa, kawawa kami guys. Sitwasyon namin ngayon. Ayan. Nakalutang. Ng iyang flood control yan. Nadamay ako. Diyos ko. Mahirap para sa akin. Dahil ako ay namatayan. At ngayon ay binaha. Napaka sakit ng ginawa ng ating inang kalikasan. Ayan guys. Kikita nyo ba nyo bang nakikita ko? Ayan. Lubog na lubog.